Napakasarap maging Gilas fan ngayon. Yan ang thoughts ng karamihan sa atin dahil sa ganda ng pinapakita ng ating national team. Nakaraang mga taon lang, maraming sayang, maraming nakakalungkot na moments para sa programa. Pero ngayon nga ay patuloy na ang pag-angat nito. At sa trajectory pa na tinatahak ng Gilas ngayon, mukhang makaka-reach pa sila ng new heights sooner or later. Higit pa sa 2014 World Cup squad natin o anumang Gilas team before. Buckle your seat dahil hindi natin alam, di ba? Maaaring papasok na talaga tayo sa panahon na maituturing na golden era ng Pilipinas basketball. Speaking of panahon, sa panahon ngayon marami ng ibang paraan para kumita ng additional income at isa na nga rin ang pagtitrade. Totoo, sa una mahirap at nakakalito rin para sa mga baguhang gustong sumubok nito. Pero sa tulong ng FBS ay mas pinadali na ang pagtitrade. Maaari pa kayo magumpisa nang wala kayong pangangambahang malalagas na pera. Sa demo account, masusubukan nyo kagad na mag-trade ng risk-free. Meron din silang FBS Academy at iba pang guides para mapag-aralan nyo talaga muna. At pagdating ng time na tingin mo sapat na ngayong kaalaman at nakuha mo na kung papaano, yun, maaari ka nang sumubok ng mga tunay na trades at doon ay pwede ka nang kumita talaga. Trusted na app din tong FBS, wala kang pangangambahan. Ilang milyon ang downloads na ito sa Play Store at App Store. Meron din silang 24/7 na support para sa iyong mga concern at mga katanungan. As low as $5, pwede ka na rin magsimula. Madali lang din maglabas-pasok ng pera sa dami ng kanilang payment methods. Kaya yun, ano pang hinihintay mo pare? Mag-download at mag-trade sa FBS, gamitin ang ating link dyan sa ibaba. Simula inumpisahan ng Gilas program, higit isang dekada na nakalipas, ang pinakamataas siguro nitong moment ay yung 2014 FIBA World Cup, sa nakipagsabayan tayo sa mga malalakas na team sa buong mundo. Prior din nun, naging silver medalist tayo sa 2013 FIBA Asia Championship na siyang nag-qualify sa atin doon sa World Cup nung mabreak ang Korean curse nung semifinals. Grabe ang saya natin nun. Pero after naman nun, tila downwards na naging direksyon ng programa. 2015, maganda pa nang mag-silver sa China. 2016, lumaban sa OQT. Pero next nun, ang dami ng masalimuot na nangyari. Yung Gilas Boomers Brawl, kung saan ginulo talaga ang koponan sa dami na naapektuhan. Tapos yung 2019 FIBA World Cup pa. Out of 32 teams, 32nd tayo. Dulo, pinakakulelat. Kaya yan na siguro ang maituturing na pinaka-down na year ng Gilas Pilipinas. Pero matapos naman yan, kahit pa paano, unti-unting nagkaliwanag sa programa. 2021, nung hinawakan ni Coach Tab ang team, naipasilip nila ang potensyal ng koponan. 6-0 campaign sa Asia Cup qualifiers, tinalo twice ang South Korea at nabigyan ng scare ang Serbia sa OQT. Pero yun nga lang, nagkalabo-labo na naman ang nawala si Coach Tab. Asia Cup, tinambakan tayo ng Japan sa quarters. Tapos sa SEA Games pa, kung saan hari tayo ng maraming taon, ay biglang tinalo tayo ng Indonesia at nagsettle na lamang sa silver medal. Napakasakit nun, di ba? Kahit sa ating mga fans, kaya naaalala ko pa yan. Kaya lalaban din tong 2022 sa 2019 bilang worst year ng ating national team.
Pero ang maganda ngayon, lahat ng yan ay bakas na lamang ng kahapon. Dahil eto na ang Gilas Pilipinas, better than ever. Sa loob lang ng higit isang taon, naging hari tayo sa Asian Games. First time ulit natin dyan makaginto after 60 years. Tapos sa Olympic qualifiers, higit 60 years din bago natin nagawang makatalo ng isang European team. Host country pa na Latvia ang tinalo para sa history. Naging semifinalist din tayo sa tournament na yon, bagay na hindi natin nagagawa before sa mga naunang OQTs. Tas nito lang din, di ba? History na naman. Nung manalo tayo kontra New Zealand after madurog ng apat na sunod. Isa na naman yung achievement para sa era na ito ng Gilas Pilipinas. 4-0 na rin tayo rito at sigurado na ang slot sa 2025 FIBA Asia Cup. Milestone after milestone, ano? Sa loob lang ng higit isang taon na hawak ni Coach Tim Cone ng team. At sabi pa niya, we haven't seen our best team yet. Na maniniwala ka rin dahil bukod sa may mga injured pa na players, nasa first year pa lang tayo ng 4-year plan nila. We're just scratching the surface, ika nga. Pero ngayon pa lang, kita mo na kaagad, masasabi mo ng very promising ang team na ito at confident ka na magiging okay ang future nila. Sila rin yung Gilas squad na tumatapos talaga ng trabaho. No disrespect sa 2014 World Cup team natin, sa 2021 OQT squad ni Coach Tab at iba pa, pero itong era na ito, hindi na lang basta nakasabay, hindi na lang basta nakadikit ang sineselebrate natin, hindi na lang moral victory. Ito tumatalo talaga na even world's number 6 na Latvia nun. At ngayon lang, pati yung nagliliyab na New Zealand, nagawa pa nilang talunan. Different talaga tong team na ito at mae-excite ka sa kung ano pang magagawa nila sa mga susunod. Maliwanag talaga ang future. Ayos din sa buong team na mataas ang moral nila. Masaya sa kanilang head coach, sa sistema, sa lahat. Kita naman yon, kaya nga marami pang ibang quality na players na gustong sumali. Ilan lang dyan sina Jordan Heading at RJ Abarrientos. Ganong kaganda ang tinatakbo ngayon ng programa. Dati pahirap ang kumuha ng malalakas na players dahil hindi organized at short-sighted lang. Mga ayaw mapahiya. Pero ngayon, tignan mo, siksikan na ang mga magagaling na players. Marami pang walang slot. Good sign yan na magandang pamamahala ngayon sa national team. Bukod din kasi kay Coach Tim Cone, may pagkakaisa na rin sa mga higher-ups. Hindi naman sa pag-ano, alam naman natin nangyari noong 2015 sa Changsha. Si Pingris lang hindi nagpapigil sa mga SMC players. Pero ngayon nga wala na, natanggal na rin yung politika at win yun para sa lahat. Available na ang mga players, mapafajardo man yan ng San Miguel o Oftana ng TNT. At miski mga international players natin, okay din dahil maayos ang calendar ng B-League at KBL. Ganda, no? Para nag-a-align ngayon ng mga stars para sa ating national team. Complete package, may magaling na head coach, may pagkakaisa sa loob ng programa, may mga mahuhusay na players, may maayos din na plano para sa hinaharap. Ilang taon ang layo ng nilulook forward ng Gilas program ngayon. Hopefully maganda ang maging bunga nito, no? Lahat ng efforts nila. Panahon lang ang magsasabi kung hanggang saan ang maaabot ng koponan. Pero ang sigurado, the best is yet to come para sa Gilas Pilipinas.